Ito na nga yung naging food trip namin sa Baguio nung unang araw namin dito. Paano ba naman kasi, namiss ko talaga to. Kaya lang nung gabing yan, ay umulan muna bago kami nakapunta dyan. So trinay namin itong grilled balot na to kasi nga hindi pa ako nakakatikim talaga niyan. Gumawa ako niyan before pero hindi naman naging perfect.
Mm.
Sarap. Sarap ah.
Hindi siya lasang sobrang balot.
Hindi siya lasang sobrang balot.
Ah, ah.
<laughs> Tikman na natin yung balot.
Grilled balot.
Grilled balot.
Oh, pakita mo na. Wow, with with hair pa.
Ang sarap ng garlic.
Pati, pati, pati. Tingnan mo, tingnan mo.
Ang sisiw niya.
Mm.
Ang sarap ng garlic niya.
Sige, ah, sige.
Ang sarap ng garlic.
Ipo mo nga. Oh.
Matagal na nga trending tong tanghulo na to pero ito nga yung unang beses na titikman ko to. Pinili ko yung dalawang grapes tsaka green grapes na worth fifty pesos lang.
Parang di kaya ng ipin ko to ah.
Kaya mo yan.
Oh.
Ang sarap.
Sarap.
Ah.
Ang sarap kasi grape.
Pero ako mas gusto ko yung strawberry.
Sarap.
Nakakita rin pala ako ng grilled talaba dito na hindi namin nakita nung unang beses na pumunta ako dito kasama yung asawa ko.
Yes, Stefan, mineral soft drink!
Sarap. Spicy.
Crunchy? Anghang? So spicy? Sobra?
Hindi, konti lang.
Yes, Stefan, mineral!
Diba? Sarap.
Trinay din namin tong Korean food na to na pinipilahan niya dito at sobrang haba talaga ng pila guys. Kaya titikman natin kung masarap talaga siya. Si Hana na din yung pumila niyan kasi nga two lines yan kaya hindi naman pwedeng dalawa kang pipili. Kitang-kita nyo naman na sobrang daming pagpipilian at ang daming choices pero tteokbokki at fish cake nga lang yung aming in-order dyan dahil worth one hundred pesos lang yun.
Maanghang, hindi naman.
Mm. Sarap. Sarap.
Sobrang sarap.
Meron din sila mga palamig dito na iba't ibang klase yung flavor. Meron din pala ditong takoyaki at dahil nga nag-crave kami, tinry na din namin at mukhang masarap dahil nga sobrang dami ng sahog nito.
Ano nakalagay? Cheese?
Cheese and spicy onte. Ayoko na ano. Mm, yummers.
Mainit?
<laughs> Sobrang init.
Ay, ito yung init na loob, kamo. Ano naman, umusok pa, oh. Ito mo yan. Pamilipin ko.
Wala.
Meron?
Oo.
Tignan mo naman, umuusok pa.
Wow!
<laughs> Snowfield. Snowfield. Yan yung laman niya, guys. Ito niya yan.
Sarap.
Pero di ko masubo. Day, ang init, day.
Blow mo na lang. Sige, kahit onti. Hindi mo naman kailangan ilahat eh. Ano lasa? Sarap? <laughs> Iyak ka na dyan, girl.
Snow.
<laughs> Sa init.
<laughs> Sarap. Kumo.
Bukod doon sa kinain namin kaninang balot, eh ito talaga yung original grilled balot na nasa shell pa. Bumili rin pala kami ng dried pusit dito at saka itong sweet corn na talagang favorite ko kaya pinadagdagan ko talaga yung kanyang cheese na may sugar.
Luto na yun? Hindi mo talaga alam kung ano <laughs> itsura, masarap ba o hindi. <laughs> Sarap.
After namin kumain, ay naglakad-lakad muna kami dito sa night market para tumingin kung meron ba kaming mabibili. Kung yung unang kinainan namin ng grilled talaba ay masarap, itong pangalawa naman is sobrang sarap talaga guys. Na-upload ko na pala itong video na to at ito yung unang beses nakakain ako ng sisiw dahil nga sobrang liit lang niya. Binalikan ko yung binilhan namin ng balot nung unang beses na kumain kami dahil nga sobrang sarap nito at ito lang yung pinakamaliit na sisiw nila. Dito lang ako sa Baguio nakakain ng balot na sobrang nagustuhan ko talaga, pati yung kanilang chili garlic at yung kanilang garlic. Hindi mo rin mapagkakaila na lahat talaga ng sabaw na galing sa shell ng balot ay kinuha nila. Halos gabi-gabi nga ay nasa night market kami. So yun lamang po ang mga ganap for today's vlog. Thank you!